Ganda. Parang may sunog na aso. Kahit saan. Ito lang buhay dito. Kasi may nangyari sa atin. Nakaraan, bumiyaya ko sa trabaho ko. Nakita nyo naman nakaraan na gano'n kaming buko. Tinulungan ko ang aking tiyuhin at ang isa niyang paa ay may problema. So yun na nga, pagbiyahe natin, biglang may nag-text sa akin na wala na daw ang trabaho. Tanggal na daw ako. Shout out sa, hindi ko na sasabihin kung sino yun. At mahirap tayo magbigay ng pangalan, baka magalit sa atin. Kaya kayo, aral kayo ng mabuti. Mahirap ang buhay. Dapat stay humble lang. Yun na. Suporta nyo lang kailangan namin guys para medyo happy ang araw-araw natin. Yan nyo guys, di kayo mawawala sa akin. Pakishare na lang din ang mga video natin guys para tulungan nyo naman ako kahit konti lang. Malaking tulong na sa akin yun. Yan, fresh na yan, oh. Yan yun. Papakain namin sa baboy. Nalugi ang ating bossing dahil hindi siya masyadong nabili. Madaming natira guys. Ito sa inyo. Ayan. Dami yan. Nalugi tayo dyan. Malaking pera ang inano natin dyan.